Hinambog ka na, surrender ka. All, all for show. One of these days, maghanap ako ng financer. The Magdalo story. Mo, gawin ko kayong kingkoy lahat. Kingkoy man talaga. Nag-surrender. The least that you can do is nagpakamatay ka. Ano talaga.
Ito ang sinabi ni Pangulong Rodrigo Duterte sa mga sundalong miyembro ng Magdalo Group noong nag-aklas sila laban sa administrasyon ni dating Pangulo at ngayoy House Speaker Gloria Macapagal Arroyo. Ayon kay Duterte, nagyayabang lamang ang naturang grupo ng lusubin nila ang Manila Peninsula at Oakwood Hotel noon, ngunit kalaunan ay sumuko rin ang mga ito.
Yan ang sundalo ninyo. Ay, bilib-bilib kasi na pauwi, pabandera dyan sa Makati, sinira yung peninsula, tapos nag-surrender. Anak ng... Tapos matapang daw siya.
Sinabi din ng Pangulo na naghahanap din siya ng financer na magpopondo sa paggawa ng Magdalo Story. Lalamanin aniya ng naturang istorya na pagmumukhain nito ang mga Magdalo na kengkoy dahil sa ginawang pagsurrender sa pamahalaan noon. Kabilang sa nasabing grupo na nag-aklas noon ay sina Senador Antonio Trillanes the fourth at Congressman Gary Alejano. Kasabay ng pagbanat ni Pangulong Rodrigo Duterte sa mga Magdalo, isiniwalat rin ng Pangulo na tahimik na pinaiimbestigahan ng pamahalaan ang maanumalyang transaksyon umano ng mga magulang ni Senador Trillanes sa Philippine Navy. Sa naging talumpati ng Pangulo sa Davao City, nabanggit nito na binubusisi na ang mga papeles ng transaksyon ng mga magulang ng senador na sina Philippine Navy Captain Antonio Floranza Trillanes Senior at ni Ginang Estelita. Tiyak aniyang ang resulta ng investigasyon ay lalabas sa mga susunod na araw.
We are looking into the paper, you know that. We are investigating quietly. Yung mga deal sa panahon ng tatay, pati yung, yung involved yung nanay. And he can be very sure na lalabas lahat yan.
Matapos namang sabihin ito ng Pangulo ay agad namang binweltahan ng senador. Sinabi nito na handa siyang magpakulong kahit pamandaw sa Davao City kung mapapatunayan ang anomalyang sinasabi nito. Ayon kay Trillanes, aabangan nito ang magiging resulta ng pag-iimbestiga sa mga naging transaksyon ng namayapang ama na miyembro ng P M A Class fifty-nine na nagretiro noong nineteen eighty-eight at namayapa noong nineteen ninety-eight at ng kanyang walumpu't apat na taong gulang na ina. Dagdag pa ng senador, magpakita lamang aniya ng galit ang Pangulo sa pagkakapuslit ng six point four billion peso na halaga ng shabu sa Valenzuela at maging eleven billion peso shabu smuggling sa Cavite.
Aniya na paghahalataan ng Pangulo na may kinalaman ito sa nailusot na shabu sa Bureau of Customs. Magugunitang noong buwan ng Setyembre, sinabi ni Pangulong Duterte na maraming pinasok na transaksyon ang ina ng senador sa Philippine Navy. Glenn Batrina, NewsLight.